What's up mga Pogs? For today's video, forty-seventh araw ng Maragusan. Tara sabay ta! Nagparade din sila diri dapita mga Pogs. For the go! Sabay ko ninyo, tanaw nato ilang parade. Diri dapita mga Pogs, alas otso na imedya na ni sa buntag, mo na ni pagsugod sa parade nila. Yung mga sundalo mga Pogs, oh.
And also we have our I P M R, Honorable Lito Bangkiling. And also we have our O I C Municipal Agriculturist, Sir Aurelio M. Lopez the third, together with our department heads. Barangay New Panay, Barangay Tupas, Barangay Tigbao, Barangay New Malay, Barangay Langgawisan, Barangay Parasanon, Barangay New Katipunan, Barangay Pahit, Barangay Bagong Silang, Barangay Mauswagon, Barangay Palok, and Barangay Magkagong. And now, let's have the ceremonial cutting of ribbon of our Agritourism and Trade Expo Bazaar twenty twenty-four. And five, one. Yes, and now our Agritourism and Trade Expo Bazaar twenty twenty-four is now official. A round of applause, everyone. And ma Mayor request, pwede na mumusuroy po sa mga pamatag booth. Okay, yun na po. Okay, thank you so much.
Kami na lang I-vlog ta mo ba? I-vlog ta mo. Dili ni sakit.
Kani kinsa man eh.
Kinsa man ni sila diri mga Pogs, wala man kailangan nila.
Video na daghan mag views ba.
Uh, pag live dira.
Ah, wala ko na
Pag live.
video ko.
Hmm. Kapil oy. Natay mga kaila diri ba? Ito yung itong vlog na ito yung mga pogs oh. Napay mga estudyante diri pogs oh, daghan kag estudyante.
Nagwapa sa mga estudyante. Hi, vlog.
Oh, video ni te. Mga pogs, mga follower na ko, taga Dol San Phil ko. So wait, uh, wala ako mga ka- kailan ako pogs, taga Dol ni sila.
Again po, pwede unya na lang mag-picture po. Ihatag na po sa inyo ang tanan po niya para dili ta mag-traffic po dira sa atong arko. Salamat.
Og diri na lang ko to mga pogs, kitaas pa kayong parade sa sunod na pod nga video. Daghang salamat sa pagtan-aw. Amping!